Pa? Si Chuchi, kunin mo muna. Aakyat siya sa upuan, oh.
Sa taas ka.
Square din siya, ma'am, ano?
Oo.
Medyo masakit to.
Sige lang po. Ma-dry skin siya.
Sa iba dito, wala akong makita.
Mm.
Pero parang andito lahat. Kasi ito yung nabukol eh.
Masiksik.
Ma'am, magsabi kapag masakit ha.
Oo, sige lang. Actually, ang gaan ng kamay mo. Hindi ko siya na ano.
Mamaya yan, ma'am. Ramdam mo yan. Pag manipis na parte na.
Oo.
Dami mo ang dry skin.
Nakasiksik siya.
Map di na, ma'am?
Hindi.
Hindi naman. Medyo pinipwersa ko po, ha.
Oo, okay lang, okay lang. Actually, wala akong nararamdaman pain.
Bali ilang buwan na to, ma'am?
Siguro yung last naglinis dyan. Parang ano pa. Kailan ba naglinis sila ni Papa? Yung last na ano natin.
Ito. May.
Hindi, oh, hindi ako nag... May hindi tayo naglinis sa lola mo.
Ito ano yung May.
Ang laki.
Galing yan sa loob.
Parang ano pa ata. Parang, oo.
Ayun, lumambot na.
Parang, baka mga Feb.
Ito lang.
Actually, hindi ko na rin siya pinagalaw kasi may time pa na pinalinis ko naman siya sa...
Meron pa po kong kukong tatanggalin. Yan po yung nabukol.
Oo.
Yun po yung masakit pa dyan, ma'am, ha?
Okay. Okay.
Natatanggalin ko. Yun ay titiisin mo sa. Malapad na kasi yung kuko sa loob.
Oo.
Sobrang lapad. Eto.
Oo. Ang laki ng dryskin mo. <laughs>
Malaki yan mamaya.
Pag ikaw na.
Basta wag na po kayo magbabasa, ma'am, ha?
Okay. Yung kasal ni May, hindi na ako nagpalinis.
April.
April. April ako last pala nagpalinis.
Wala. Maano pa.
Mm-mm.
Sakit, ma'am.
Wala ako nararamdaman.
Dumugo. Hindi ka nasaktan doon.
Hindi. Mararamdaman pag nakaramdam ko ng sakit kasi talagang parang may reaction yung paa. Madalas kasi napuputol.
Opo. Okay na din.
Hindi na masakit ba't ang sapatos na ako.
Diyan tayo masakit
Mm.
Tapos,
Mamaya na.
hindi ko pa tapos.
Hanggang gabi na tayo.
Hindi, akala ko wala mga ano.
Mm.
Ha? Ano oras?
Magpasahod muna ako dyan.
Ano oras?
Saan?
Oh.
Mama, sakit?
Konti lang.
Opo, dry skin. Sorry po.
Kaya lang, sobrang gaan nung <laughs> kamay mo.
Yan.
Oo.
Yan o.
Oo, ang laking ginhawa niya.
Dito na lang sa taas. Mamaya.
Oo. Kasi yung iba kasi na na-experience ko yung talagang dinudukdok na, doon talaga ramdam mo na masakit.
Dito sa mga parteng ganito po yan.
Oo.
Masakit po yan. Pero ang ginagawa ko, dinadahan-dahan ko pa rin.
Unti-unti.
Iniwasan kong ito yung masyadong madadali.
Oo.
Kaya nga po hanggat maaari, mas gusto ko yung pag nakausli na ng konti yung dry skin, hihilahin ko.
Para hatakin na siya.
Yun ang gusto ko kaysa dun sa tutusukin mo ng tutusukin.
Oo, kasi pag tinusok, manipis na kasi sa loob eh.
Ang sakit.
Yun yung masakit.
Tsaka lumalalim ma'am yung gilid.
Oo. Ano?
Po.
Napanood ko kahapon ba yun? Yung in-upload mo, yung gumanon na yung nag-curve na ano?
Nung nakaraang araw yun ma'am.
Nakaraang araw yun?
Opo. Pabilog na.
Oo, no. Buti natanggal mo pa yung nasa gilid niya.
Ma'am, magaling po yung ano eh. Yung nagpalinis. Hindi siya nasasaktan, ma'am.
Ba, talaga.
Eh, pag ganun pa naman hindi talaga nasasaktan.
Ang lalim eh.
Sige din lang ako.
Oo.
Talagang simot na simot,
Nakaano siya, nakapasok na siya doon sa kumbaga gumanon na siya.
Pag ganun na, oh.
Oo nga, nung pinanood ko, grabe. Ang laking ginhawa niya.
Ay, sabi nga niya, ma'am eh.
Kasi sobrang ano na siya eh. Nag-curve.
Wala, hindi daw po kasi
Anong cause ng mga ganun? Yung parang nagka-curve na na,
Yun, ma'am, eh, kaya naman nag-curve yun. Sabi, nagpapalinis siya, pero hindi natatanggal lahat. Yun ang ginawa niya, hindi naman natatanggal lahat, di na siya nagpalinis ng matagal.
oh, hindi na siya palinis. Oh,
Kaya ganun ang kuko niya. Pero meron din naman yung hindi nagpapalinis, hindi gumaganon ang kuko.
oo.
Pabaon naman. Yung ibig sabihin, hindi magka-curve ng ganun. Gaya nung nilinisan ko kahapon.
Oo.
Ang ganda pa rin ng shape ng kuko, pero sa una ng daming dry skin.
So, <laughs> oo, oo, oo.
Panood niyo po yun.
Oo, oo.
Punong-puno naman yun. Yun, Nanginginig na yung paa nun. Sa sobrang sakit.
Oo, di konting ano mo lang kasi lalo na pag nasa dulo ang sakit.
Pero kaya din niya. Tuwang-tuwa din siya nung natanggal.
Ang hirap kasing tiisin. <laughs> Sakit pag araw-araw na meron tumutusok.
Hindi na nga daw siya makapagsapatos eh. <laughs>
Yung office shoes ko pa man din, ano siya, yung parang medyo parang palit sa harap.
Ah, opo.
So nararamdaman ko yung ano, oo, nararamdaman ko yung bumubukol.
Iipitin niya talaga yung ano niyo. Ma'am, masakit?
Paano? Hindi, hindi.
Ano nangyari sa mga aso na ito ngayon? Ba't ang iingay nila?
Mararamdaman ano.
Maraming nagdadatingan. <laughs> Ma'am, alam mo sa tagal na hindi natanggal yung nakastuck sa ganito niya, sira na.
Nangitim na. Ay, pahabain ko na lang, no? Hanggang mawala.
Opo, huwag na kayo muna huwag din kayo mag-cutics, ma'am.
Hindi, oo, hindi nga ako naglalagay. Kasi pansin ko pag ano, nag-yelo siya.
Okay naman po ang cutics, huwag lang magtagal.
Tapos tanggalin din agad na.
Opo, pero pag mga ganitong mga ano, pahinga ka muna.
Eh, hindi na ako nag-aano, hindi na ako nagpapalagay din.
Ito kayo na ba dito?
Mm.
Kanan. Kanina dumugo na wala yung dugo.
Sa ibabaw lang siguro.
Yung pag ano ko po nun, hugot kasi madikit.
Mm. Mm. Actually, hindi nga siya humapdi eh.
<laughs>
Wala ata yung bunso mo.
Ayan po, katutulog lang po.
Ah, okay. Siya madalas sa video eh, no?
Ito yung sadyang mataba na lang ng konti.
Ah, wala na akong nararamdaman sa kabila.
Wala. Ito wala na po din to. Flat na din to.
Oo.
Ito ba, konti lang yung tinanggal ko.
Mm.
Dry skin na madami siya.
Ito yung madalas na bugbog kaya parang kung pipisilin mo parang meron pa. Pero pag titignan mo sa loob, wala na.
Oo.
Manipis na. Ito medyo itim na yung kuko mo sa dulo.
Sira, sira na siya.
Yung puno po, sira na. Itim na, oh.
Oo.
Oh, sira na talaga, oh. Ito malapit na. <laughs> Obserbahan niyo po pag humaba.
Mm.